Ito ang mga ingredients: tuna and onion and garlic, eggs, and mayonnaise. So, dapat kahit anong mayonnaise ang gamitin yung brand, that's okay. So, sa pagluluto nito ay dapat nasa low fire or low cook kasama ng onions, garlic. So, buo ang aking garlic, tinanggalan ko lang ng balat at hinalo ko dito para hindi masyadong malansa. Lagyan mo lang ng pepper and then salt. Okay na. Kasi yung mayonnaise, guys, ay medyo maalat na yan. So, tansyain nyo din ang dami sa paglalagay ninyo ng mayonnaise. Yun ang importante. At para medyo mag-sticky siya. Kahit anong tinapay ang pwede dito, baon, snack, pwede dito. At masarap. At alam mong homemade, alam mong malinis. Kasi hindi naman lahat na oras dito, may oras kami sa Canada gumawa ng sandwich. So, ginagawa ko to every weekends. So, ngayon, hindi naman lahat na oras, kakain tayo ng ready-made na palaman or gawa na na sandwich, spread sandwich, diba? So, ito, homemade talaga. At nagboil talaga ako ng itlog at ihalo ko ngayon sa aking mayonnaise at sa tuna. So, ngayon, itatry natin sa putok muna na tinapay na binili ko sa Filipino store dito sa Toronto. So, anyways, masarap talaga ito kasi gawa ko at alam kong malinis at alam kong homemade na homemade. So, pag mag-cool down na ito mamaya, ilalagay ko siya sa bote para mabaon namin at mapalaman namin every weekdays. Kasi hindi naman la oras kumakain kami ng rice dito. So, ganun lang. Simple.